So what's up mga ka-vlog-vlog, this is Sir Ken ng The Backyard Farming. So before tayo mag-start, please like, share, and subscribe sa ating munting YouTube channel. So mga ka-vlog-vlog, matagal-tagal din tayong walang upload regarding sa ating R T L business or sa egg production business natin. So ngayon mga ka-vlog-vlog, pag-uusapan natin kung ano ba yung feeds na dapat ibigay sa ating mga bagong dating na mga R T L. So ngayon, importante na malaman nyo kung ano yung feeds na ibibigay muna before tayo mag-proceed sa pagbibigay ng laying mash. So mga ka-vlog-vlog, ang daming nagtatanong kung ano yung feeds na magandang ibigay muna sa ating mga alagang R T L na bagong dating. So I suggest or I highly suggest mga ka-vlog-vlog, huwag nyo munang bigyan sila ng laying mash na hundred percent purong laying mash. Siguro katulad dito sa amin sa farm, ang ginagawa ko, kapag sixteen weeks old pa lang sila, binibigyan ko muna sila ng, uh, starter feeds. Kapag around eighteen weeks old naman, ang binibigyan na natin sa kanila ay grower feeds na mga ka-vlog-vlog. Yun yung binibigay nating patuka sa kanila. Compare dito sa kabila, etong mga talagang nangingitlog na, more than twenty weeks old na, talagang laying mash na yung binibigay natin. Ngayon, kung magtatanong kayo ka mga ka-vlog-vlog, kung ilang kilo ba ng feeds ang ibibigay natin dito sa mga bagong dating, uh, sa amin, ang ginagawa namin dito mga ka-vlog-vlog, ang binibigay nating feeds dito is grower feeds na sila. So, eighty grams per head per day yung binibigay nating grower feed sa kanila mga ka-vlog-vlog. Unlike dito sa kabila, dito sa mga nangingitlog na talaga, ang binibigay natin dyan mga ka-vlog-vlog is laying mash. So, one hundred grams per head per day yung binibigay natin dyan mga ka-vlog-vlog. Kung nagtatanong naman kayo mga ka-vlog-vlog kung ano yung, uh, brand ng feeds na binibigay natin, meron tayong S F, uh, one thousand, S F two thousand, S F three thousand hanggang S F four thousand. Ang brand natin mga ka-vlog-vlog na binibigay dito is, uh, Supra Feeds. Uh, Supra Feeds dito na laying mash. Then dito, Supra Feeds na S F uh, two thousand. Kumbaga ang level niya is nasa grower feeds na po siya mga ka-vlog-vlog. So again mga ka-vlog-vlog, yun yung binibigay nating na feeds sa ating mga alagang R T L na bagong dating. Again, hindi ko talaga sinasuggest na biglain natin na bigyan ng laying mash kasi katulad last time, tinry ko na bigyan ng laying mash. Ngayon, napilitan mangitlog yung ating mga alagang R T L kahit maliliit pa lang. Kaya yung na-produce na itlog during that time ay talagang maliliit. So, Huwag kayong mag-expect agad ng malalaki mga ka-vlog-vlog, lalo na kapag hindi natin napalaki muna ng maayos yung ating mga alagang R T L in preparation sa kanilang pangingitlog. Kaya mga ka-vlog-vlog, kapag ganito pa lang yan, mga hindi pa yan lumalagpas ng one kilogram na itong mga R T L natin. Tsaka i-check nyo yung mga palong, mga palong nila is mga maninipis pa. Compare dito, talagang makakapal na yung palong niyan is talagang kailangan nyo pa siyang patabain para at least kapag mataba siya, maganda yung pangangatawan, healthy, maganda din yung egg production na may ibibigay sa atin. Kumbaga, nasa management din yan. Uh, to be honest, ang dami kong error sa first trial ko. Talagang nalulugi ako kasi ngayon sinabayan pa ng molting stage. Nalugi tayo, pero patuloy, patuloy pa rin tayo. So we are under the trial and error. May mga na commit tayo ditong mga error sa first batch ko ng R T L. Ngayon dito, hopefully maging successful tong second batch natin ng mga R T L. Pero hindi naman talaga tayo sobrang nalugi. Uh, nag-start lang tayong na, kumbaga, nag-net uh, break even during the month of uh, May. Then June, natalo tayo sa patuka natin. So, na-net loss tayo sa feeds. Kumbaga, because of the sobrang init, temperature, at the same time, nag-undergone sila ng molting stage. So, yun yung uh, stage na talagang hindi natin mapipilit yung mga alagang nating R T L na makapag-produce ng mga magagandang quality ng eggs at mga, syempre, hindi natin mapipilit na mangitlog yung ating mga alagang R T L. Kasi nga, uh, mo, nasa molting stage. Kung gusto nyong malaman kung ano yung molting stage, i-check nyo na lang tong ating isang video at kung ano yung pwedeng maging magandang solusyon kapag nasa molting stage yung ating mga alagang R T L. So again mga ka-vlog-vlog, yun lang muna siguro yung update natin. Uh, remind ko lang na wag agad bibigyan ng uh, laying mash yung ating mga alagang R T L, lalo na kapag bagong dating pa lang. Next time mga ka-vlog-vlog, pag-uusapan natin kung ano, ano yung ginagamit natin na patuka. Uh, I mean, vitamins na binibigay natin sa ating uh, mga alagang R T L. So, pasensya nyo na, medyo nabubulol tayo mga ka-vlog-vlog. Again, maraming maraming salamat sa lahat ng supporters ng The Backyard Farming. Hanggang sa muli mga ka-vlog-vlog.